Hello guys, so story time. So about my experience sa ano. So nagpunta kami ng US Embassy kasi nga syempre may appointment kami doon. Tapos ayun. So actually yung ini-stayhan namin is malapit lang din doon. So walking distance lang, mga 200 meters away lang. So pagkalabas namin doon, so umakyat lang kami sa may overpass para maglakad lang kasi malapit lang naman. So ganito ang nangyari, guys. Yung mga batang hamog doon, tatlo sila. Sabi, "Congratulations, blah, blah, blah." Tapos hindi ako umiimik, syempre. Tapos nanghihingi sila, "Pahingi naman, pahingi ng blessings mo, pahingi ng blessings mo." Eh, nung time na yun, wala akong ano, wala akong barya, ganun. Tapos hindi ako nagbibigay kapag may mga batang hamog doon. Kasi once na magbigay ka sa isa, dadami yan sila. So, ini-ignore ko na lang. Hindi ako umimik, ganun. Tapos, sumunod talaga hanggang sa dulo ng overpass. Tapos, hindi ko siya binigyan. Tapos, tinapik niya ako ng ano, dalawang beses. Tapos, nag-curse siya sa akin. So, sabi niya, "Mamamatay ka din." Grabe naman, no? Tapos, tinapik ko din siya ng ano, tinapik ko din siya ng dalawang beses. Tapos, sinabihan ko din siya, "Babalik sa'yo yan, babalik sa'yo yan." In Bisaya words, ayun, natakot siya sa akin nung sinabi ko sa kanya, "Buyag, buyag, buyag, buyag." Ganun, ayan. Takot siya. Tapos, ayun, grabe naman yung mga batang hamog doon. Dapat inalis na yan nila doon. Ang grabe talaga, nakakainis. Yun lang.